Isang magandang magandang araw sa lahat. Ngayon, ating subukin ang husay ng bawat isa sa pagbigkas ng iba't ibang halimbawa ng pamilipit dilang mga kataga o mas kilala bilang tongue twister sa wikang Ingles. Bago natin simulan, ipapaalala ko lamang na ang bawat katagang ating bibigkasin ay uulitin natin ng 3 beses. Ano pang hinihintay nyo? Halina't sabayan nyo ako. Una, nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag, nakakapagpabagabag, nakakapagpabagabag. Pangalawa, sinusi ni Susan ang sisidla ng sisiw. Sinusi ni Susan ang sisidla ng sisiw, sinusi ni Susan ang sisidla ng sisiw, sinusi ni Susan ang sisidla ng sisiw. Pangatlo, minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica, minikaniko ni Monico ang makina ni Monica, minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Pang-apat, ang bra ni Barbara ay nabara. Sana'y nasasabayan niyo pa rin ako. Ang bra ni Barbara ay nabara, ang bra ni Barbara ay nabara, ang bra ni Barbara ay nabara. At ngayon, tayo nasa panglima at panghuli ng halimbawa ng pamilipit dila. At ito ay ang tumalon si Tonton sa malalim na balon sa ilalim ng talon sa taniman ng talong. Tumalon si Tonton sa malalim na balon sa ilalim ng talon sa taniman ng talong. Tumalon si Tonton sa malalim na balon sa ilalim ng talon sa taniman ng talong. Tumalon si Tonton sa malalim na balon sa ilalim ng talon sa taniman ng talong. At diyan nagtatapos ang mga halimbawa ng pamilipit dilang mga kataga. Maraming salamat sa pakikinig at panonood.